So eto na nga mga HubbyBees, maaga kaming umalis ni Ate Rose para pumunta ng palengke. Aatan kasi kami ng cast party ng The HubbyBees Show live mamayang gabi. Naisip ko magdala ng pagkain kaya magluluto ako ng embutido. Maya-maya nga lang ay nakarating na kami dito sa palengke at dumiretso na ako sa aking suki ng baboy. Nagpagiling ako ng baboy tapos sinamahan ko na rin ng mga panglechong kawali at saka mga liempo para may stock na rin kami sa bahay. Pinuntahan ko rin yung suki namin ng itlog kasi gagamit ako ng itlog paggawa ng embutido. Sabi ni Ate Rose, wala na raw kaming sibuyas sa bahay kaya daw bumili na rin kami. At pag uwi namin, agad ko agad ginawa ang embutido kasi kailangan ko pa tumulutuin at palamigin. At gagawa pala ako ng 20 pieces ng jumbo embutido. Grabe, hinahalo ko pa lang yung ginagawa ko, ang bango-bango na ng amoy. Actually, madali lang naman talagang gumawa ng embutido kasi mix-mix lang, mekos-mekos lang, di ba? Ang pinaka nahihirapan talaga akong process ay ang magbalot, nakakaloka. Feeling ko ang tataba nung nagawa ko, nakakaloka. Pero okay lang yan. Sooner or later, matututunan ko din yan ng mas bongga. At eto na nga ang sample na nagawa ko. Parang pwede na rin naman. At eto na nga, ready na for steaming ang ating embutido. Nagpakulo na ako ng tubig habang nagbabalot ako at i-steam ko yan for about 1 hour under high fire. And after an hour, eto, ready na ang ating embutido. Tinikman na rin namin ni Ate Rose, masarap naman in fairness. At pagdating namin sa bahay ng manager namin, nagulat kami kasi may pa-set up, nakakaloka. At inabutan ko si Tita Annie na gumagawa ng Waldorf salad. Oh my God, mukhang masarap. Siyempre, nagpaturo na rin ako, di ba, para makagawa ako niyan in the future.
Tikman na natin ang, ano to?
Waldorf salad.
Waldorf salad ni Tita Annie. Di ba?
May chicken,
May chicken, may green grapes, merong apple, may walnut, merong grapes na seedless na regular color. Ang eme.
<laughs>
Wala itong eme, ha? Ang sarap. Perfect na perfect yung balance. Na-balance yung lasa niya.
Yes.
Sarap! Thank you, Tita.
Thank you.
Namigay din pala kami ng HubbyBees Collagen Booster Mix sa mga cast ng aming show. At mukha naman silang hindi excited kasi nagbukas at nagtimpla sila agad para uminom ng collagen drink. At grabe, sobrang dami ng pagkain dito. Feeling ko hindi na mapapansin yung ginawa kong embutido, char. At dahil sobrang saya ng gabing ito, hindi na ako napag-video para tanungin kung anong lasa ng embutido ko, char. We had so much fun, tapos nagkantahan na lang ang The World Champions.
Seasons of love, seasons of love. 525,600 minutes, 525,000 journeys to play, 525,600 minutes. How do you measure life of a woman or The truth that she learns are times that she cries and
Mga pagsubok na iyong pinagdaraanan, lahat ng ito'y panandalian lamang. Araw-araw sisikat na.
Balang araw lilipas,
Bukas ang siyang maglalakad sa tadhana'y nakasaad.
Balang araw lilipas, balang araw lilipas,
Bukas ang siyang maglalakad
sa tadhana'y nakasaad.
Hindi matutupad, balang araw lilipas.